Hi guys! Welcome back to my vlog. Nakakaranas ba kayo ng pagpitik-pitik sa puson? Ano ba ang sintomas na to at ano yung ibig sabihin? Buntis ba o hindi? Ang daming nagtatanong din guys sa sintomas na to doon sa FB page ko, sa personal message, na bakit daw nararanasan nila to or bakit nafe-feel nila na parang may pumipitik na parang baby sa puson nila. At hindi sila nag-mens ng isang buwan or 2 weeks, ganon. And then merong pumipitik-pitik na ganon. So, posible bang buntis o hindi? Yun yung pag-usapan natin. And bago ang lahat, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe, click the bell button, and click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And madami na rin po akong mga videos ng mga tungkol sa TTC lahat and both male and female fertility issues. So, be sure guys na makapag-subscribe kayo. Bisitahin nyo yung channel ko. Click videos and then titignan nyo po doon as depende sa problema nyo guys, case to case basis. So ayun, kung meron tayong nararanasan na pagpitik-pitik sa puso natin, madaming ibig sabihin yan. Yes, pwedeng buntis at pwede rin namang hindi. Kasi ako, nung 2 weeks week ko guys, naranasan ko rin yan na parang merong pumipitik-pitik sa left side ko and parang merong slight cramps lang din. And yun, signs kasi yun ng implantation guys. So halimbawa, kung may na-fertilize na egg at nabuo na yung baby, magta-travel na yan from fallopian tube. Doon ma-fertilize yung egg at mabubuong zygote. And then after that, magta-travel yan papunta ng matres, ng uterus natin, at mai implant doon sa lining ng matres natin. Ayun, makakaramdam tayo ng slight cramps o kaya pagpitik-pitik sa either kung anong side ng matres natin. Kasi yun yung pagkapit. And then later on, yung pagkapit na yun, yung implantation, makakaranas nga tayo ng implantation bleeding. And hindi ko sinasabi guys na lahat ng babaeng mabubuntis ay makakaranas ng implantation bleeding. Merong mga babaeng nabubuntis guys na hindi nakakaranas ng implantation bleeding. Gaya ko nung unang pregnancy ko, hindi ako nakaranas ng implantation bleeding. So, yun, isa rin yun sa dahilan na kung merong pumipitik-pitik yan dyan sa puson natin. Yun yung early signs of pregnancy. Yun nga sa implantation. And number 2, ovulation. So, makakaranas din tayo ng pagpitik-pitik or slightly cramps sa puson natin, sa uterus natin, pag ovulation natin.
Kasi syempre, 'di ba, magre-release yung ovary natin ng itlog. So, meron talaga tayong mararamdaman na kahit konti yung parang pagpitik nga or slight cramps, yun sa pag-release ng ovary natin ng itlog. And then, kukunin na yan ng parang mga finger-likes, fimbriae yung tawag doon. Yung dulo ng fallopian tube natin, kukunin niya yan. And yun nga, magta-travel yan sa fallopian tube. And kung merong semen, magaganap dyan ang fertilization. So doon, makakaranas tayo ng slightly cramps or pagpitik-pitik nga. Okay, number 3 is ruptured ovarian cyst. So ayun, karamihan sa may mga PCOS cases din, and then yung mga merong mga cyst sa ovary or sa uterus, yung endometrium natin, kung merong na-ruptured na cyst dyan, syempre makakaranas tayo ng slightly cramps or yung pagpitik-pitik nga. And then next, ito ngang ruptured tissue caused by endometriosis. Ako, lagi din talaga akong nakakaranas nito kasi meron akong endometriosis. Both side, o kaya naman dito sa left side ko, o kaya naman dito sa right side ng puson ko. Kasi ayun nga yung ruptured tissue. Kasi pag endometriosis guys, meron niyang ruptured tissues and then ayun, makakaranas ka talaga ng parang pagpitik-pitik or slightly cramps during period, before period, and then after period. And then next is then uterine is ready to shed. Yung uterus natin, yung lining ng matres natin ay mag-shed na. Halimbawa kung kabuwanan na natin, mag-shed na yan para sa menstruation natin. Yung first na shedding, ayun, makakaranas na yung parang pagpitik-pitik or slightly cramps kasi mag-shed na nga yung lining ng matres natin at yun yung menstruation natin. Okay, kung medyo masakit na na pagpitik or medyo masakit na na cramps yan, pwede ng infection ang sanhi. O kaya yung PID, yung pelvic inflammation disease. At meron na rin akong detailed video nito guys. Kung meron kayo, kung na-diagnose kayo ng doktor nyo ng PID, kaya pelvic inflammatory disease, panoorin nyo yung video ko na detailed na about PID. Next na dahilan kung ayun nga medyo masakit na talaga, hindi lang pagpitik-pitik or slightly cramps, pwedeng ectopic pregnancy din. Halimbawa, hindi natin alam na buntis tayo and then ectopic pala yung pinagbubuntis natin kaya nakakaranas tayo ng mga cramps, slightly cramps or yung medyo moderate to severe na cramps na. Pwede rin cystitis, yung infection sa pantog natin, doon sa nagbabalot ng ihi natin. So, yun, mga infection din yun. So, signs din yun na parang may pumipitik or may mga slightly cramps sa puson natin. Next, appendicitis. Infection ng appendicitis, yon yung mga early signs. Pero pag syempre kung malala na yan or ruptured na yan, hindi mo na talaga kaya yung cramps or pain pag sa appendicitis. O kaya naman yung abdominal aorta. Meron talagang pulso yung abdomen natin, sa tiyan natin, dito sa puson or tiyan natin banda. Yun yung tinatawag na abdominal aorta. Yung aorta guys, yun yung pulso guys na nakakonect din sa heart natin. Kaya nga pulso, diba? Ayun yung nagpapump ng blood. So, minsan, yun din yung nararanasan natin na pagpitik-pitik. O kaya meron din tayong mga pulso dito sa in-between ng legs natin. I-try nyong i-feel guys dito sa magkabilaan, doon sa fertility massage na video ko guys, diba? Nabanggit ko rin doon na pwede nating i-press ng at least 10 to 15 seconds yung pulso natin dito sa magkabilaan para gumanda yung blood flow natin sa gynae part natin. Kasi merong pulso dyan, so at least pag i-hold natin yan ng at least few seconds and then i-release natin. So halimbawa kung may mga blockage yung mga bloodstream natin dyan, ayan, gaganda yung blood flow natin sa gynae part natin. So, yun, minsan nararanasan natin yung pagpitik-pitik na yun dahil sa abdominal aorta natin. O kaya naman, pwede ring digestion. Halimbawa, kung napadami yung kain natin, ano, at hindi tayo natutunawan, yun, yung tiyan natin o kaya yung digestive system natin, yun yung mga responsible sa pagtunaw ng mga pagkain natin. Lalakas yung blood flow natin doon. Kaya nararamdaman natin yung pagpitik-pitik sa tiyan natin. Lalakas yung blood flow doon para tulungan niya yung mga digestive muscles natin para nga sa matunawan tayo. Kasi syempre, pag busog na busog ka, syempre, 'di ba, mahirap talaga yung matutunawan. So, yun, yung blood flow natin, lalakas yan para matulungan niya yung digestive muscles natin para sa digestion, para matunawan tayo. Yun, nararanasan natin yung paglakas ng blood flow natin, yun yung pagpitik-pitik sa tiyan natin na nararanasan natin din. So, yun lang guys, at madaming dahilan. So, huwag tayong masyadong paranoid na, ay, may pumipitik-pitik na ganyan, buntis na ako, sure na yan. Huwag masyadong paranoid guys, kasi madami talagang dahilan. So, as I said, as I mentioned, pwedeng early signs of pregnancy nga, very good sana kung ganun, baby that's soon sa atin lahat. Oo, alam ko naman talaga na excited at medyo stressed na rin tayo, nawawalan ng pag-asa. Pero pray lang and baby that's soon, kaya natin yan. And pwedeng ovulation, yun, digestion, And pwedeng sa abdominal aorta natin. So, yun yung mga na-mention ko na mga infection. Kung medyo malala na yung pag-cramps niyan, baka may mga infection din tayo. Pero sana huwag naman. And yun yung mga dahilan ng pagpipitik-pitik. Kasi madami talagang nagko-comment at nagtatanong dun sa FB page ko. So, bakit daw nakakaranas sila ng ganito? So, yun lang guys. And keep in touch. And kung meron kayong gustong i-request na gawan ko ng video, medyo busy kasi guys. Oo, nakapila yung mga request nyo. Sinusulat ko yung mga request nyo. And medyo busy lang kasi sa work and at home. So, pero I try talaga na makapag-upload at least every week na ngayon. And please follow and like my FB page. Ito siya. Kung hindi kayo makapag-comment dito sa comment section sa YouTube, and you can ask me privately and my FB page. So, ayan siya. And huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko. And please click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And you can visit my channel, watch all my videos. Depende yan sa case nyo guys. Case-to-case basis, meron akong mga detailed videos ng mga problema sa fertility as both men and women. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and bye-bye!